Bata pa ako, lagi ko pong nakikita doon. Pagsakay ko, nandun yung sweet lover. <laughs> Basta driver, sweet lover. Talagang yun po lagi ang ano sa akin eh. Um, maganda sa aking mga mata. Kaya gusto ko pong maging driver nung araw eh. Uh, alam niyo po, pina-relax ko lang po sila. <laughs> Malaking bahagi po ng ating working force ang hindi makakarating sa trabaho kung walang jeep. Hindi po kami kontra sa modernization. Walang, walang taga-gobyerno ang kukontra sa modernization. Yun lamang po, yung pong sana, suportahan po natin yung local natin na gumagawa.
Senator Robin, meron kang opening statement.
Uh, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Uh, Bismillahi wassalatu wassalamu Rasulillahi. Assalamualaikum. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Pagbati pong puno ng pagpapala at awa ng Panginoong sa inyo pong lahat. Nais po nating pasalamatan ang tagapangulo ng Komite ng Public Services, Senador Idol Raffy Tulfo, sa pagpapatawag po ng pampublikong pagdinig sa umagang ito. Hindi po natin maikakaila ang malaking papel na ginagampanan ng ating mga driver sa pampublikong transportasyon. Partikular po ang mga jeepney drivers. Sabi nga po nila, nung bata pa ako, lagi ko pong nakikita doon, pagsakay ko, nandun yung sweet lover. <laughs> Basta driver, sweet lover. Talagang yun po lagi ang ano sa akin eh. Um, maganda sa aking mga mata. Kaya gusto ko pong maging driver nung araw eh. Uh, alam niyo po, pina-relax ko lang po sila. <laughs> Malaking bahagi po ng ating working force ang hindi makakarating sa trabaho kung walang jeep. Malaking bahagi ng mga estudyante ang hindi makakapasok sa eskwela kung walang jeep. Mapipilay ang ating mga pamayanan kung walang P U V drivers, kung walang jeep sa ating mga kalsada. Nadarama po ito sa tuwing magkakaroon ng strike ang ating mga P U drivers heroes. Sa paglulunsad po ng pamahalaan ng Public Utility Vehicle Modernization Program noong two thousand seventeen, napakaganda po nito Layon nitong isaayos, rebisahin, pagandahin at bigyang solusyon ang mga hamong hinaharap ng ating mga jeepney drivers. Ang ganda po ng batas para po sa mga jeepney drivers. At alam niyo po, kapag ka sinabi natin na para sa mga jeepney drivers, kasama po dyan yung pasahero. Ibig sabihin, pag sumakay po ngayon yung mga pasahero, komportable na po sila. Napakaganda po. Ngunit, sa panahon po na tila mas marami ang dumadaing, umaaray sa isinusulong na programa po ng ating pamahalaan. Hindi po tayo maaring magbingi-bingihan bilang tayo po ay mga uh, public official, tayo po ay nag-oath na pangangalagaan po natin ng ating bayan, na taong bayan. Kailangan po nating pakinggan ang ating mga bayaning jeepney drivers. Narito po tayo ngayon, umaga, upang makinig po sa mga bawat panig na inimbitahan po ng komite. Ito po ay napakagandang pagkakataon upang mabusisi po natin ang mga implikasyon ng pagpapatupad ng programang ito. Katulad po ng sinabi ng dati pong chairman, ang amin pong uh, isa ring idol, nananalaytay po ang, uh, ang pag-asa sa kanyang, uh, dahil po sa kanyang ama, Fernando po Junior, ma'am. Napakaganda po nung sinabi niya, hindi po kami kontra sa modernization. Walang, walang taga-gobyerno ang kukontra sa modernization. Yun lamang po, yung pong sana, suportahan po natin yung local natin na gumagawa. Bago po natin bigyan ng importansya yung mga dayuhan, eh yung pong katulad po ng mga kilala na, bihasa na. Sa hulit-huli, hindi natin kailanman lilimutin ang ating layuning bigyang proteksyon higit sa sino man ang ating mga maliliit na drivers. Yan po yung narinig ko kay uh, Senator Raffy Tulfo, ang mga manggagawang Pilipino. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Robin Padilla.